Guys, ito nga pala yung halaman na pansit-pansitan. Ma makikita mo ito sa mga tabi-tabi lang ng mga garden, no? Tumutubo ito siya sa mga malililim na lugar. Ito guys, pansit-pansitan. Napakabisa nito guys. Gamot ito sa U T I. Sa mga nag-ihi ng dugo at nana na hindi na makaihi sa loob ng isang linggo, papatak-patak lang ang ihi. Sobrang hirap na nila. No? Ito ay napakabisang gamot para sa may mga U T I at mabisa din itong panlinis ng ating mga kidney. Kidney stone. Ito guys, kapag may tanim ka nito, para ka nang may tanim na ginto sa tabi ng tahanan mo. Hindi ka na kailangan maggumastos pa para dalhin ka sa ospital. Ito guys, sa isang linggo mo, napapatak-patak pag-ihi. Hindi ka na makakain, hindi ka na makainom ng tubig dahil puno na yung pantog mo, marumi. Ito po ay mabisang gamot. Hugasan lang na maayos, dikdikin, pigain, salain sa malinis na damit at iinumin ng pasyente. Pag nakakuha ka ng kahit kalahating baso nito na katas, mararamdaman mo. Bago dumating ang isang araw, makakaihi ka na at lalabas yung parang asin, no, na bumabara sa daanan ng ihi. Yun guys, ang katotohanan yan. Marami na nagpatotoo nito guys, napakabisa nitong gamot. Kaya subukan nyo guys. Pwede rin ito lagain lamang, lalagain nyo at iinumin. Mabisang panlinis sa mga high blood, na mga dugo natin, na mga rumi. Yan, mabisa yan guys. Sa mga kidney stone. Yan, maraming mga benefits yan. Basic lamang itong mga sinasabi ko pero napakabisa talaga ito. Tested nito guys ng mga kamag-anak ko. Okay.